Ang daming tubig ang nasasayang dahil sa mga tagas. Kapag ipinaayos namin ang mga tagas na ito, mababawasan ba ang sinisingil sa tubig namin? May mga paraan ba upang mabawasan ang singil sa tubig at kuryente?
Oo, nakakatulong ang pagpapaayos ng mga tagas upang mapababa ang singil sa tubig. Upang malaman na kung may mga tagas, isara ang mga gripo at tingnan kung umaandar ang inyong water meter. Bukod pa rito, ang pagbabawas sa paggamit ng tubig ay tumutulong magpababa ng singil sa kuryente, lalo kung gumagamit ka ng water pump. Ang paggamit ng energy efficient na pump gaya ng V S D ay nagpapababa sa gastusin. Dagdag pa dito, ang paggamit ng gray water mula sa paglalaba bilang pambuhos sa inodoro ay mainam na paraan upang mabawasan ang ginagamit na tubig. Ang paglalagay ng alulod sa gilid ng bubong ay nakatutulong padaliin ang pag-iigib ng tubig ulan. Mag-invest sa mga low-flow plumbing fixtures na may markang WaterSense upang makatipid sa tubig at kuryente at mapababa ang iyong gastusin buwan-buwan. Mahalaga ang tamang installation ng septic tank. Siguraduhin sapat ang laki nito para sa iyong bahay at mayroong itong Ang mga simpleng gawain tulad ng pagsara ng gripo habang nagsisipilyo ng ngipin ay malaki ang natitipid sa tubig at pera sa katagalan.
Vent pipe.
Sa pamamagitan ng mga sustainable na plumbing practices, si Ed at Gina ay di lamang nakatitipid sa kanilang gastusin, sila rin ay nakatutulong patungo sa mas sustainableng kalikasan. Para sa mga karagdagang detalye at kalkulasyon, maaaring kumonsulta sa inyong microfinance institution. Ngayon, panoorin natin ang susunod na huling video tungkol sa finishing touches, pagpipinta at tiles.